Ito ang adobo kong paa. <laughs> Sarap. Pinapak lang yan. Isang kilo yan. Tapos, yan na lang ang natira. Pa, bigyan mo ng grapes. Bigyan mo pa.
Hmm.
Bigyan mo grapes. Bigyan mo grapes. Yan ang aming ulam.
Pwede yan. Ano yung kay?
Mm-mm. Na isang kilong paa. Ayan na lang natira. Talagang kinain ko na. Namiss ko yung paa. Kaya niluto ko agad na adobo.
Walang kuri kung walang ano yan, walang ang tawag nito. Alip mo nga yung paa niya.
May alipunga. <laughs>